Kami, ano, sarsyadong isda ulam namin. Tapos sa'yo, pritong manok.
Yeah.
Ay. Sa'yo masarap, sa amin hindi. Ano kanina merienda mo?
Ano, tinapay.
Oh. Anong tinapay yon?
Yung, ang tawag, yema, yema cake.
Anong tinapay? Yema cake at saka?
Tsaka Spanish bread.
Sa'yo, sarap, sa amin, champurado saka tuyo.
Kumain din naman ako champurado.
Lugi kami ah. Champurado tuyo sa amin.
Pwede na.
Tsaka ano pa isa binili mo?
Mango hey hey.
Mango, mango hey hey. Kunya-kunyari ka lang na bibili ka ng merienda pero mango hey hey talaga bibilhin mo eh. Ako, Sulin, kilala ko na mga diskarte mo. Kilala ko na mga diskarte mo, Sulin.
Ganun pag gutom.
Ba't wala kayo pasok kanina? Friday pa lang.
Synchronous.
Ano yung synchronous?
Ano, wala kayong pasok pero may papagawa sa inyo.
Ano?
Walang pasok pero may papagawa sa inyo.
Ah, wala kayong klase sa school pero may online. Ah, ano?
Hindi. Ano, walang ipapagawa. Ay, walang ipapagawa. May ipapagawa, like isasend lang siya sa'yo. Pero hindi kayo mag-online class.
Pero sa Lunes may pasok ulit kayo.
Yes. Tayo magmumul mamaya.
Baka sulat tayong pera, Sulin ah. Puro ka lang gala, wala tayong pera.
Sunday. Yes na.
Ano kasama nyo?
Ako, si Mama Dai, si Jap Jap, tsaka si Shin.
Oh, di kayo lang. Kung may pera kayo, di.
Ala.
Sulat tayong pera, Sulin, ah. Nagbayad kasi.
Tatay.
Ay, nagbayad na tayo sa school mo.
Paano naman?
Nagbayad ako ng buwan ng January, February, Sulin, wala tayong pera. Eh, binayaran ko na pati February.
Eh. Nakita kita eh.
Ay, wala. Alam mo nang gagal ka sa gastusan eh.
Konti lang.
Ay, Sulin talaga, wala tayong pera, Sulin ha.
Wala akong pangkain, kawawa naman ako.
Magbaon ka na ng tinapay.
Sinabi sa mo.
Magdala ka ng hopya sa mall. Wala tayong pera, bebe. Alam mo, dahil ginastos, oh. Hindi ko mapaayos-ayos yung motor ko eh. Hmm.
Ako, amoy mo.
Hmm?
Amoy. Amoy mo siya.
Hmm? Ay, ganda naman yan. Hmm, sige. Ayan, mango hey hey pa, mango hey hey.
Tay, alam mo ang pogi mo ngayon.
Ay, Sulin, wala tayong pera ah. Quit mo ah. Yung motor ko nga, hindi ko mapagawa-gawa yung motor ko.
Bakit?
Wala tayong pera.
Bakit wala kang pera, Tay?
Mm, mm, mm. Ay, Sulin.
Bakit? Paano ka?
Di ba gumastos nga tayo sa school, nagbayad ako sa school.
Ah.
O may pinagawa ko yung, pinayos ko yung nicho ng lola mo tsaka ng ni Unge. O tapos doon may, oo, tapos meron pang, o bukas pa,
Pareho? Magkano na lang natira sa'yo?
two hundred. Ang gasolina. Ang tayong pera. Kawawa naman ako. Mm.
Kawawa ka naman, Tay, no?
Mm, kaya nga eh.
Bakit? Ilan na lang ba pera mo? Di ba two hundred na lang?
two hundred na lang, wala tayong pera.
<coughs> Wala ka natira. Yun na lang talaga?
Mm-mm. Mm.
Paano ka kakain?
Oras na ba? Alas otso na, papasok pa ako, bebe.
Mamaya ka na pumasok.
Ay.
Mag-usap muna tayo dito.
Ay.
Masinsinan usap.
<laughs> Alas otso na, oh.
Shhh!
Nakaligo na naman ako.
Mamaya.
Magbibihis lang ako.
O, mamaya na. Bakit kasi tayo?
Ba't tayo matulog lang dito sa loob, sa kwarto ko?
Eh?
Natakot ka?
Hindi.
No. No pala eh. Dalawa kaya Ate Maria, Ate Maria mo matulog dito.
Eh, si uh, Mama Day kasi walang kasama.
Ay, wala palang, wala palang kasama doon.
Diba? Gusto matulog dito ni Mama Day kasi malamig.
Mm.
Kaso, ihi nga siya ng ihi. Kaya, natatakot kasi siya na dyan umihi sa labas. Kasi, nakalock nga yung gate. Bawal buksan. Tay,
Ano?
paano ka kumikita ng pera? Kasi di ba two hundred na lang pera mo?
Oo.
Paano ka ulit kikita?
Eh, wala na tayong pera nga. Di, ano lang, mag, ano ko lang, ano.
Ano?
Magbabakal ako, magbobote. Hmm. So, wala pa na tayo pera. Pera pinag-usapan. eight ten na, bebe. eight ten na.
Ah, eight
eight ten.
eight oh eight pa lang.
Oo.
Advance naman ng two minutes.
Papasok pa ako, bebe. Kailan exam nyo?
January thirty-one.
Ano? Kailan?
January
January? Ay.
thirty-one.
Oh, malapit na pala exam nyo, Celine. Huwag ka na mag-ano, Celine, muna. Mag-cellphone na mag-cellphone.
Oh, anong connect nun?
Eh, puro, hindi, hindi ka nag-review, hindi ka nag-aaral eh.
Ha? Pinasok mo ako sa eskwela na yung reviewer, sinesend lang sa cellphone. <laughs> Ayan. Aray ko.
Oh, tinan mo, ilang araw na lang, bebe, oh. January thirty-one pala exam nyo.
Tsa, hindi, dalawang araw kami eh. January thirty-one tsaka February three.
Mamaya, bababa naman ang score mo.
Ano, third grading period na yun? Ay, ano, ano? Third grading na ba yun?
Third grading na. Yes. Di ko na siya makikita.
Hmm? Kailan bakasyon nyo? Lapit na.
Di ko alam.
April.
Di ko alam.
O, ubo, sige.
<coughs> April?
April yata birthday mo.
Bilis naman, hindi ko na siya makikita.
Tutuktukan kita eh.
Si Sir kasi.
Ay, ay.
Si Sir nga, hindi ko na makikita si Sir. Ano pa naman ni Sir, ang bait pagbigay ng grades.
Kinausap ko yung teacher mo nang nagbayad ako hanggang April daw ang babayaran pero bago mag-April daw, bakasyon na kayo.
Bago.
Tapos, ang pasukan nyo, June na.
Bilis. Siyempre.
Second week ng June.
June?
June na raw pasukan nyo eh. June na. Ano ka na? Grade, ano ka na? Grade eight. Grade eight na ang bebe na mulag ko.
Bakit? July kami. July kami pumasok dati ah.
Ina-adjust na nga, ibabalik sa dati.
Grade eight. Ibig sabihin, ano na?
Grade eight.
Anong ibig sabihin pag grade eight na?
Grade eight na, di ano ka na, grade eight na. Second year high school.
Anong gagawin?
O wala, di... Di pa tat Samar, doon sa Samar ka na mag-aaral. Doon ka na sa ano, sa I S U? Ano ba yun? I S U. Eastern Samar University. Doon ka na mag-aaral para wala ka ng baon. Lingguhan ka uwi, tapos kada linggo, sa loob ng isang linggo ang baon.
Ay, anong kala mo sa akin si Superwoman, lilipad lang dito.
Hindi. Lingguhan talaga ang uwian noon. Bagada ka ng kamuting kahoy, ka- kamote, saging, bigas, tuyo. Para ulam mo na isang linggo yun, pagka mo na isang, isang linggo, tapos babalik ulit ng Mabini. Tapos balik ulit ng Lunes, pasok na naman hanggang Biyernes, balik ulit ng Sabado sa Mabini. Wala ka ng baon-baon doon. Kamote, kamote, saging na saba, kamoting kahoy, bigas, saka daing, isda. Kaya nga, ulam mo lagi doon. O doon ka na mag-aaral sa second year mo ha, sa I S U, Eastern Samar University. Magiging ano ka na, magiging waray ka na. Wala ka na makakain ng Jollibee doon sa McDo. Ang kakain lang doon, saging, kamote, tuyo, isda. O, lagi ka na sa dagat.
Wala akong ginagawa.
Hmm.
Nagkakamot na. Tinapalad ko ngayon, te. Parang,
Bakit?
parang gusto ko ng ganito.
Hmm.
Gets mo?
Uh,
Alam mo ba yun, Tay? Siyempre hindi. Di.
baby, papasok na ako. Oh, ay ko. Alas, alas otso kinse na. Alas otso na kinse na mga katropa. Papasok na naman tayo sa trabaho. Hanggang bukas uli ng umaga.